Kasama ko si Brown Lady, siya yung taga-video ko. At alam niya, holiday ngayon. Happy Labor Day nga pala sa lahat. Lalo na sa mga kapwa nating O F W. Kung nasan man sila ngayon, Happy Labor Day sa inyo mga ka-all goods. Pupunta kami ni Brown Lady sa isa sa mga nakikita nyo sa bahay. Minsan nasa kapitbahay nyo at minsan katabi mo <laughs> sa zoo. <laughs> Kaya samahan nyo kami ni Brown Lady pumunta sa zoo. <laughs> Minsan kung ayaw mo pumunta sa zoo, tumingin ka lang sa salamin. <laughs> Tignan mo yung katabi mo. <laughs> Makikita mo yung hayop na katabi mo. <laughs> Tara mga ka-all goods, samahan nyo kami.
Dahil Labor Day
Naman ngayon. At nagkataon na day off kami ni Brown Lady. At yung iba, mga day off, si Rapi lang ang may pasok. Kaya Rapi, sorry ka. Wala ka sa vlog ngayon, <laughs> hindi ka makakasama. Pupunta kami sa zoo. Pupuntahan namin yung mga kapatid ko <laughs> at yung mga hayop na kapitbahay namin dati. <laughs> Tara mga ka-all good.
Outfit check ni Brown Lady. Oh,
Pretty. Ikot, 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 ikot. Oh. Okay na yan. Happy hour lang mga ka-all goods, sapat na. Malapit lang naman yun sa accommodation namin. Siguro mga forty-five minutes from accommodation namin. Isang ride lang, five oh nine mga ka-all goods. Buti nga, nagkataong day off kami ni Brown Lady. Pero yung iba kong mga kasama sa accommodation, may kanya-kanya kaming lakad.
Lady.
Yung plano dapat namin na mag mag-ihaw or mag-barbecue sa park, hindi natuloy kasi nga na naiba yung plano.
Eh,
Kaya kami ni Brown Lady, punta na lang kami sa Warsaw Zoo. Malapit lang naman yun dito. Kaya mga ka-all goods, tara, samahan niyo kami. Niloko na naman ako ni Google Map. <laughs> Kaya bumaba kami dito sa likod, hindi sa harap, hindi sa may.
indoor.
Dito kami bumaba sa may parking ng kahabaan ng Roxas Boulevard. Maglalakad kami <laughs> paikot ng likod ng zoo, Warsaw Zoo.
<laughs>
Ayan. Sabi ko nga kay Brown Lady, huwag na kayong pumunta eh. Kasi tignan niya lang yung mukha ko. Mukha na siyang nakakita ng zoo. Ang daming tao ngayon kasi nga holiday. Close lahat ng mall, ibang mga grocery, sarado. Pero may mga ilang grocery dito sa Warsaw na pag ganitong Labor Day, bukas naman yung iba. Mangilan-ngilan lang mga ka-all goods. Kaya yung iba, nagpupunta sa mga park, sa zoo, basta sa lake, kung saan-saan. <clears throat> Malibang lang pag ganitong summer na mga ka-all goods. Turista ka? Oo.
Family day ng iba rin, ng mga nakakasabay namin habang naglalakad. Siyempre, si Brown Lady naglalakad din. Malapit naman na kami mga ka-all goods.
Din.
Malapit na kami sa entrance. Nagkataon lang na day off ko at Labor Day. Pero kung siyempre, kung may pasok ako, hindi ako makakagala ng ganito kasama si Brown Lady. Ah, kahit medyo sinasama-sama ako, hindi na natanggal tong sipon ko.
All goods.
Sige, gala! <laughs> Mga ka-all goods. Pero subukan ko magpa-check up ulit. Sana nga matanggal na to eh. Ang hirap ng ganito. May nararamdaman ka. Buti na lang nandyan si Brown Lady. Yung nagpapalakas sa'yo. Ang haba ng pila mga ka-all goods. Okay lang yan. Pila tayo mga ka-all goods. Dito na kayo, malapit na kami sa entrance. Pero pipila muna at magbabayad bago makapasok sa zoo. Ewan ko lang magkano yung bayad. Sa sa Gdansk Zoo kasi thirty-five ang bayad. Ewan ko lang dito sa Warsaw Zoo, mga ka-all goods. Sa pinuntahan naming zoo dati, isa sa pinakamalawak na zoo rito sa Poland. Sa countryside yun. Eto, hindi ko lang alam kung magkano yung entrance fee, mga ka-all goods. At saka hindi ko alam, hindi ko rin alam kung gaano kalawak tong Warsaw Zoo na to, mga per gate naman dito mga ka-all goods. Daming tao mga ka-all goods. Tara, pila na tayo mga ka-all goods. Grabe, ang haba ng pila. Kala mo pila ni Diwata eh, no? Diwata. Yan. Pares overload mga ka-all goods. Tara, pila na tayo rito mga ka-all goods. Mga ka-all goods.
Jeden normalny bilet i jeden ulgowy jako uczeń. Tak, już daję. No.
Welcome to zoo. Yo, mga ka-all goods, nakapasok na kami. Makikita ko na yung mga kapatid ko, yung mga pinsan ko. <laughs> At yung family ko. <laughs> Makikita ko na si <laughs> si Kaunggoy. <laughs> Tara mga ka-all goods. First destination. Wala naman. <laughs> Si Kuya, nandito si Kuya. Kuya. <laughs> Pero may nakaupo dun, akala ko siya yun, hindi pala. <laughs> Akala ko si Kuya. <laughs> Andun si Kuya eh, nakaupo. <laughs> <laughs> Andyan si Silverback. Asa, andun, na, natatabingan ng puno eh. Siya, hindi siya nagpapakita eh. Ano si Brown Lady? Iniwan na ako ni Brown Lady. Saan na si Silverback? Andun si Silverback eh. Kaso nagtatago sa may, ma- sa may halaman. Punta natin si Kuya. Yan. Nandun. Doon tayo. Pag ganun tayo.
Ang daming tao.
Eh, ganun talaga. So eh. Tsaka park. Diretso. Pupuntahan ko si Kuya. <laughs> Ayan siya, oh. Ayan. Ang ka-all goods. Ayun, nakita ko rin si Kuya. Gumagalaw si Kuya. Kuya, kamusta ka na? <laughs> Namimiss ka na ni Mama. <laughs> Ay, si Kuya, oh. Nagmumukmok. Kuya, kamusta ka na? <laughs> Si Kuya. Kahit na malayo, naisum ko si Kuya. Andun si Kuya, nagmumukmok. <laughs> Tatampo daw kay Mama. <laughs> Next, punta natin si mga Chicks Monks. Uh, saan na sila? Yung trip, yung tropa mong malakas mang trip. <laughs> Unggoy. Saan ba tayo? Doon, doon, doon tayo. Ayun, yun, yun, yun. Mga ka-all goods. Kasi hindi sila magpapakita eh. Ano lang magpakita? Una na si Brown Lady. Ah, ikot na tayo. Next. Nahiya magpakita yung mga unggoy. Mukha ko na lang daw tignan nyo. <laughs> Yun, ay, hindi nagpapakita yung elephant eh. Yun, nagpakita rin siya. Mga ka-all goods. Bilis naman ni ano, ni Brown Lady. Gaan. Mga ka-all goods, ano to? Oo. Laki pala ng ulo ng ano, elephant. All goods.